Ano yung madalas na sinasabi ng ex mo sa'yo na ano, na gustong gusto mo?
Mahal kita.
Meron akong tinatago, di ko lang maamin.
Ito, 3 cookies.
Ah, ito na yan. Ayun, ano, baka makuryente ka, baka ako yung ex mo.
Kinikilig ako kapag ika'y nakita, naaalala ko ang
Ito. <laughs> Milk tea saka burger. Milk tea saka burger. Lamulan. Milk tea saka burger. <laughs> Isa, ito. Ito. Milk tea. Milk tea, cookies and cream.
Regular.
Saka burger.
Anong burger, sir?
Yung 69. Masarap ba yung 69? Masarap?
Tonight the music seems so loud.
Ay, <laughs>
Forever.
ikaw sir, masarap ba yung 69 kaysa sa 49?
Yung 69 po.
Yung 69, no? Bakit masarap yan? May ano, may ibang topping siya. Ah, okay.
For dining po.
Dun sa kabila, walang ano, hindi available yung pansit nila pag gantong oras.
Available.
Galing kami dun eh.
Yung three burger. Yung mami da.
Galing kami dun. Alas 3 daw. Meron din kayo dito? Meron din kayo dito? Parang nahiya si ate, no? Si ito, nahiya siya. Parang nahiya siya. Tapos yung tingin niya sa akin, di ba? Parang may pinagdadaanan ka.
Parang familiar ka, sir.
Pamilyar?
Baka parang magaan daw yung loob sa'yo.
Oh? Magang loob mo sa akin? Bakit?
Parang familiar.
Oh, kilala mo ako? <laughs> Sino? Sino?
Parang ano mo, hawig mo yung mata ng ex ko.
Mata ng ex? Taga saan?
Wala, <laughs> basta.
Eh, paano kung ako na pala ex mo?
Hola, como estás? Sa pasesay na kole. Kung gusto mo kong kausapin,
<laughs> Ah, di ba? <laughs> Hindi nga, te, may pinagdadaanan to, no? Ano? Sabi niya, awig ko daw yung ex niya eh. Ay, yung ex niya. Halika, pakiramdam mo ako, te, ako talaga ex mo.
ako'y nag-iingat lamang kasi Ko rin namang.
So ayan mga king, nandito tayo sa Craving Satisfied. So tignan natin kung masasatisfied tayo sa ipe-prepare nila. Okay na, naka-vlog ako mama, naka-open yung ano ko. Okay lang. Ha, ito. Ito pala yung may-ari si mama. Ano pangalan niyo ma'am?
Hello, I'm Sheena.
Ah, siya yung may-ari ng ano ngayon. Siya yung may-ari ng franchise, no? Ha?
Franchise owner ng Graveyard Pidigan.
Ah, okay. So dito lang yun sa may Pidigan. Pidigan, yan. Sabi ko kay ate, hawakan niya ako yung ex niya. Maramdaman niya eh.
Parang kahawig ng
Hawakan mo ako, te. <laughs> Ay, nag-grow siya. <laughs> Hawig daw yung mata ko, sabi niya.
Kahawig ng ex ko.
Oo.
You're like my ex.
Ah.
Ex-lover. <laughs>
<laughs>
Talaga?
So, ano yung hinahawakan mo sa kanya, te? Kung mararamdaman mo kung ex mo?
Yung ano, pisngi, sir.
Ay, yung pisngi. Ah, hindi kamay, hindi kamay. Hindi mo mararamdaman yung kamay. Ah.
Kuya, may
So, akala niya ako yung ex niya. Baka ako or hindi, no? Ano yung madalas na sinasabi ng ex mo sa'yo na ano, na gustong gusto mo?
mahal kita.
Mahal din kita.
Kinikilig ako kapag ika'y nakita, naaalala ko ang iyong pagtawa.
La, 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 la.
<laughs>
Hindi nga, sir, kahawig.
Ah, oh, hindi nga.
Pero ngayon, di na tulad noon.
<laughs> Kinikilig sa ate. <laughs>
Pero okay na.
Okay na, naka-move on ka naman, ano.
Sir, nakamove on na.
Okay, good yan. Ayun, ano baka makuryente.